Kinuha ni Tatay Jhonson ang patalim at akmang gamitin para tapusin na niya ang kanyang buhay dahil sa tingin niya'y nagiging pabigat na lang siya sa kanilang pamilya. Buti at nakita siya at napigilan agad. Si Tatay Jhonson kasi
Hello po, sir.
Hello po.
Good day po. Good afternoon po.
Good morning po. Good morning. Pangilan pong anak kayo ni tatay? Ano po pangalan ni tatay?
Pangatlo po, sir.
Ano po pangalan po ni tatay, ate?
Johnson Malihok po.
Tatay Johnson. Ano pong pangalan niyo, te?
Genevieve Malihok po.
So, kumusta po yung buhay niyo dyan?
Okay naman po, kaso yun nga po, ano, yung pagdating po sa gamot ng papa ko, pahirapan po. Actually po, dito po sa Makati, libre naman po yung gamot.
Mm-mm.
Kaso po, yung, yung gamot po ng papa ko, wala po sa Planet Drugstore po ng Makati. Kasi kailangan po siyang bilhin po talaga sa Mercury po. Kahit po sa Mercury, minsan wala din po, kaya naghahanap pa po kami. Eh, masyado po siyang mahal, hindi po namin kaya.
Mm-hmm.
Nakita nga po nung taga sa amin na yun nga po, na lagi ka pong nagpo-post na may tinutulungan.
Hmm.
Yun po, sinubscribe ko po agad. Tapos lahat po ng natutulungan po, yung binablog nyo po, yung pinopost nyo po, lahat po yun, nagpo-comment po ako para lang po mapansin po ako.
Ah, pas- pasensya na po, no?
Kasi ano,
Kasi explain ko lang po, sandali lang ma'am.
opo, ngayon, apo,
Siyempre po, ako po, gusto ko po lahat kayo matulungan, kahit po sino.
po, opo,
Lagi ko po sinasabi, eh, hindi naman po tayo, sabi nga ng ibang subscribers ko, hindi naman siya si Superman at hindi din siya si, ah, kumbaga limitado lang naman po talaga yung kakayahan ko, pero gusto ko po lahat maabot.
opo, opo.
Sa maliit na kaparaanan ko eh, at kaya kong maiabot sa inyo, ah, pagpasensyahan nyo na. So, kumusta po ang lagay po ni tatay ngayon dyan? Nakakausap po ba si Tatay Jhonson ngayon?
Nakakausap pa po siya, pero hirap na po siya magsalita.
Alam niya po ba na tatawag po ako sa inyo, Ma'am Genevieve?
Opo.
Ah, pwede po bang ano, makausap ko siya? Kahit po marinig niya lang po yung boses ko, kahit hindi na po yung makasagot po siya.
Opo, opo. Sige po.
Hello, hello po, Tay Jhonson.
Sir, good afternoon po.
Ayun pala, nakakausap po pala eh. Kumusta po kayo?
Opo. Hirap, hirap po siya.
Okay naman po, sir.
Oh, kumusta po yung pakiramdam niyo?
Masakit yung ano ko, sir. Lahat ng buong katawan sakit.
Oh.
Hindi ko masyadong ululap.
Hmm.
Hindi ang katawan ko.
Ilang taon ka na po, Tatay Jhonson? Pwede ko pong malaman?
forty-seven, sir.
forty-seven po. Ah, kabata niyo pa ho pala, Tatay Jhonson, no? Hmm. Si Missus po niyo, nasan po yung misis po niyo?
Andito din po. Ito po.
Hmm.
Good afternoon, sir. Ito po, sir.
Nanay, ano pong pangalan niyo, nanay?
Nerly po, Nerly.
Nerly, Nanay Nerly.
Opo.
Kailan pa po na simula maano si Tatay, Nanay Nerly?
Noong two thousand seventeen po, nagsimula yung sakit niya. Kali yung sakit niya po, sabi po ng doktor ng P G H, minamana nila sa sa side ng nanay nila nga taga Iloilo. Yung sakit niya po, bale Dystonia Parkinson, yun nga po, sabi ng doktor ng P G H, minamana sa mga punuan, sa side ng nanay niya.
Mm.
Rinig ko sa usap-usapan ng side ng ano, sa tiyuhin niya, mga tiyuhin.
Mm.
Pero po, mayroon na rin po siyang kapatid niya, mayroon.
Mm.
Kuya niya, pero po, namatay na po after three years.
Opo.
Ang dystonia ay isang uri ng sakit na umaapekto sa utak at mga ugat ng isang tao.
Ito ay nakaaapekto sa katawan sa pamamagitan ng mga hindi sinasadyang paggalaw ng mga kalamnan. Sa kondisyong ito ay kusang pumipilipit o nanginginig ang apektadong bahagi ng katawan. Kabilang sa mga sintomas ng sakit na ito ay ang kusang paggalaw ng isang bahagi ng katawan, paninikip ng lalamunan, hirap sa paglunok, maging ang kusang paggalaw ng mga talukap ng mga mata. Ang ilan sa mga lunas para sa kondisyong ito ay ang mga gamot na nagpapakalma sa mga kalamnan.
Parang hirap po kayong makabili ho yata ng mga gamot ngayon.
Kinakapos ng kami.
No po, sir, kung mayroon lang uh, konting pera, bin, binibi, binibili ko sampung peraso. Kasi po, naga-extra po ako labandera po.
Hmm. Nanay Nerly, tanong ko lang po, ah, magkano po yung gamot ni Tatay Jhonson sa isang buwan?
Po.
Magkano po uma-, magkano po umaabot?
Hindi ko po, sir, matotal kasi sa tatlong resita niya po, mayroon siyang ninety pieces sa loob ng isang buwan po.
Hmm.
So, hindi ko po matotal kasi po, ano, unti-unti ko binibili lang.
Wow.
Unti-unti. Mayroon po makabili ako ng, halimbawa, pag may pera ako, twenty pieces bawat isa.
Oh.
E tatlo po yun.
Mm.
Pero hindi ko matotal kung magkano.
Pero sa tingin niyo po na nanay, estimate niyo lang po, yung branded.
Po. Puro branded po, sir, kasi ano eh, nang parang masilan na gamot. Kasi yung isang gamot niya, sir, galing pa po yung sa P D E A yung
Mataas yung gas.
Mm.
lisensya ng doktor niya bago sa resitahan. May, kailangan may resita, ay may lisensya ang doktor niya sa P D E A nga makaresita sa ganyang gamot.
Opo.
Yung clonazepam, yung clonazepam po, so kasi may discount sa sir, ile twelve, twelve bawat isa.
Mm.
Tapos yung isa eh thirty-six pesos, yung clo, ano ba, baclofen.
Opo.
Kasi yung yung Apidin niya sa, may discount na po yan, sir. May discount na yan po, twenty percent.
Mm-mm. Opo.
Tapos yung isa po na twenty-one pesos bawat isa.
Opo. So, sige po Nanay Nerly, sagutin ko po yung isang buwan na gamot ni Tatay Jhonson, no?
Opo.
Tapos so, meron po akong ibang ipapaabot sa inyo na pera din. Galing ho to sa mga subscribers ho natin, yung mga nagmamahal ho sa atin, na gusto nilang magpaabot ng tulong sa mga gaya po nyo, no?
Opo, sir.
Ah, papadalan ko ho kayong separate maliban ho dun sa three thousand na galing kay TechRam. Ah, additional two thousand six hundred forty-eight point nine eight cents po, no? Galing ho to kay Sir Johnson Mosquera po, no?
Opo.
Magandang araw po. Tatay Jhonson, pagaling po kayo. Pagdamutan niyo na po ang kunting halaga na ibibigay po sa inyo ni Sir TechRam. God bless po. Laban lang po tayo sa buhay. Pag may TechRam, may pag-asa. Maraming salamat po sa inyong lahat. Please subscribe. TechRam. Thank you.
At ah, kung hindi ko po mapadala ngayon, nanay, baka po bukas na po, no? Para po sabay-sabay na lang po yung ibang buong mga padadalang ko din po. At ah, pwede niyo ho bang ikwento sa akin paano ho naging tatay, paano ho maging naging dakilang tatay po sa inyo si Tatay Jhonson, nanay?
Sagot.
Eh, pwede pa ba, pwede po yung anak ko lang sasagot, sir?
Ah, sige po. Sige, call a friend. <laughs> Ah, sige po.
<laughs>
Ayun po. <laughs>
Mm-mm.
Ayun.
May iyak sa sir eh.
Ano, ah, okay siya, sir.
Mm-mm.
Ah, sobrang bait. Never, ano po, <laughs> naiyak po sa pag nakikita ko, sir. Hindi ko lang po kasi expect na may tutulong sa amin.
Oo.
Kasi, ang dami ko, ang dami ko po kasi hinihingian ng tulong, sir eh.
Mm.
Sobra kasi dumating na po kami sa point nung nakaraan lang po na walang-wala po talaga kasi yun nga po, no work, no pay po. Tapos, wala po yung papa kong gamot. Eh, pag di po, pag di po kasi siya nakakainom ng gamot, sir, nanginginig po kasi siya.
Mm. Oo.
Nanginginig, hindi po siya makatulog. Kaya po ano, sobrang thankful po talaga ako sa inyo, sir. Kaya lagi ko po talagang sinusubaybayan. Nangungutang po ako panload. Kasi kinokontak ko po talaga kayo.
Ako, ate.
Kasi sobrang,
Ako, Jen, Ate Genevieve, ako talagang gusto ko yung ano mo, yung gusto mong magumaan ang pakiramdam ng papa mo. Ramdam ko yung pagmamahal, ramdam ko yung pagmamahal mo sa tatay mo.
opo.
Lang.
Sobra, sir.
Mm.
Nung hindi ko po kasi matanggap, sir, sarili ko. Pero syempre po, hindi naman po ibibigay ng Diyos sa atin to kung hindi po natin kaya.
Mm.
Syempre, sinusubok po tayo ng panahon.
Mm, tama ka, ate.
Pero, syempre po kasi ako, anak po ako. Mahirap po sa akin makita yung papa ko na nahihirapan, sir. Kaya po, kahit magmakaawa po, humingi ng tulong, okay lang, sir.
Mm.
Basta maging okay yung papa ko.
Oo.
Actually, sir, ano, kahapon, ay nung isang araw po, di ba hiningian niyo po ako ng video ng papa ko.
Mm. Mm.
Tapos, sabi niya sa akin, ano, bukas na daw po yung graduation ko. Kasi dapat po, graduation ko po dapat kahapon.
Mm, con- congratulations.
Hindi nga po, hindi po sir natuloy kasi nga po yung COVID.
Mm.
Pero okay na rin po, basta ligtas po kami.
Mm.
Wala po akong masabi pagdating sa pagiging tatay ng papa ko kasi sobrang the best po kasi talaga sir.
Mm.
Kasi construction worker sa D M C I, sir, bago pumasok to sir.
Mm.
Nahatid ako sa school. Kami ng mga kapatid ko, hatid niya pa po kami sa school bago pumasok.
Mm.
Pagdating po galing ng trabaho, sir, paglulutuan niya pa po kami. Pinaglalaban niya po. Kahit sa mama ko po, sir, napakamaalaga nito, sir. Kaya, the best po talaga.
Mm.
Kaya kahit magmakaawa po ako, okay lang po, sir. Basta may mag-abot lang po ng tulong, sir.
Oo. Walang Ate Genevieve, walang nakakahiya sa paghingi ng tulong kasi ma- gusto mong gusto mong makatulong sa papa mo, mapagaan yung pakiramdam niya.
Opo, tama po.
Gusto mo yung yung nararamdaman niya, siyempre mabawasan. Yun yung nara- yun yung gusto mong mangyari na mangyari sa papa mo.
Opo, opo. Opo.
Kaya walang nakakahiya sa paghingi ng tulong. Kaya nga ako ay proud sa iyo kasi nga ginagawa mo yung best mo para sa papa mo, no?
Opo.
At saka ate, ba- balang araw eh malalaman po natin kung ano po yung kadahilanan kung bakit po yan nangyayari sa atin, no?
Opo, sir. Um, opo, opo, sir.
At um, manalig lang po tayo sa ating Diyos na nasa langit.
Opo.
Ah, siya lang po yung ating walang ibang sandalan kundi po ang ating Panginoong nasa langit po, no?
Opo, sir. Opo.
At ito po ay hindi ko din naman po magagawa kundi din ho sa ating pong Diyos na nasa langit din po, no?
Opo, sir.
Sa Kanya po lahat, sa Kanya po lahat ang pasasalamat, hindi po sa akin.
Tama.
Tsaka po sa mga subscribers po natin.
Opo.
At sabi ko nga ako, ang kaya ko lang maitulong sa mga ano, siyempre sa dami siguro, ah, uh, tigti three thousand, pagkagaya nyo nga, three thousand lang ang ano ko, makaya ko. Tapos, at uh, nakita nyo naman yung mga pinadala namin kahapon, meron din akong pinili nung isang araw.
Opo. Opo, sir. Na
Kahit papano, gusto ko po lahat kasi maabot, no?
Opo, opo, sir.
At uh, siyempre, mahal ko kayo, hindi ko kayo matiis, lalong-lalo na pagkaganyan po yung pangangailangan ng kababayan po natin.
Opo, sir.
At uh, ako, ang wish ko lang na alagaan mo yung papa mo kasi
Opo.
uh, basta ibigay mo yung best mo sa habang siya ay nasa tabi nyo, no? Say I love you, I love you, laging I love you and kiss daily kasi hindi natin alam ang araw.
Opo.
Opo.
Mm, pero naniniwala ako na gagaling si Tatay Jhonson, siyempre. Kaya lang, kailangan nating i-express o ipakita sa ating pong mga magulang ang pagmamahal, no?
Amen po. Opo.
At ah, ako, I'm very, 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 very proud sa iyo, Ate Genevieve, sa inyong walang sawang mm, pag, ano, pag-alaga sa papa mo.
Salamat po.
Nakita ko paano mo siya ah, paliguan. Ikaw ba yung nagpapaligo sa papa mo noon?
Yung mama ko po.
Ay, yung mama mo, sorry, hindi ko masyadong na ano yung video.
Opo.
At ah, ate, message mo kay Tatay Jhonson.
Ayun po. Ah, dasal lang ko lang po na gumaling po siya, tas tatagan niya lang po yung loob niya.
Mm.
Ah, nandito lang po kami lagi para gabayan po siya. Aalagaan po namin, di po kami magsasawang mag-alaga sa kanya.
Pwede ko siyang makausap sandali, kahit konti lang, maparinig ko yung pagmamahal ko kay papa mo.
Opo. Opo.
Hello po, sir.
Tatay Jhonson,
Hello, sir. Kumusta po?
okay lang.
Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyong tulong po, sir.
Si tatay naman, na, na ano po, sa ating pong Diyos ang lahat ng pasasalamat, no, tatay? At ah, ano po, magpalakas lang po kayo, no?
Nagpe-pray na lang, sir. Sa Diyos na lang ang awa, sir.
Mm,
Sa tao ang gawa.
oh, opo, yung gamot nyo, Tatay Jhonson, at saka po yung ah, kahit pambili nyo ng prutas, papadala ko po bukas, no?
Opo, sir.
Opo, at ah, mag, opo, at ah, kayo po ay lagi lang pong manalangin sa ating pong Diyos na nasa langit, no?
Maraming salamat. Opo, sir.
Opo, ah, kaya niyo po ako kausap ngayon dahil mahal ko po kayo at gusto ko po kayong makamusta.
Opo, sir.
Mm.
Nung araw po, sir, nagtatrabaho ako sa construction.
Mm.
Hindi ko naramdaman to, sir. In-explain ko. Pamilya ko lang, sir. Nakakakain sa tatlong araw. Kaya nung nagkasakit ako, doon na kami naghirap.
Oo.
Kaya yung anak ko na lang na babae, yung nagtatrabaho.
Oo. Mahal na mahal po kayo ng pamilya niyo. Mahal ko din po kayo.
Salamat po, sir.
Opo. At ah,
Maraming maraming salamat.
opo. At ah, ma-
Hindi ka namin makalimutan, sir.
mm, na natatouch naman po ako sa inyo. Opo.
At ah, yun po, mag-iingat po kayo lagi. Ah, mahal ko po kayo.
Maraming maraming salamat po, sir.
Naku po, maliit na bagay. At ah,
Maliit na bagay, sir, pero malaking tulong po para sa amin.
opo, at ah, sa ating pong Diyos ang ating pasasalamat po, no? Ah, sige po, ingat po kayo lagi.
Opo, sir.
Bye-bye.
Ingat po kayo, sir. God bless po. God bless.
Same to you po.
Bye-bye ka na pa.
Bye-bye.
Bye-bye, sir.
Opo, ingat po.
Maraming salamat.
Bye-bye.